Uh,
Sa Portland. Buti na lang, hindi tayo nakakuha sa Portland.
ah?
Siguro doon sa, pa, doon sa gitna, palusong yun, ba yun doon.
Ah?
Doon sa Portland.
Hmm?
Di ba pababa yun bago?
Lahat. Ah. Ayan o, dito kami sa company. Puta. Ako siraan pa. Alang ni Kuya. <laughs> May hinigpitan lang daw kasi lumuha. <laughs> Asan na si Maymay? Bumaba na. Ay, nakaupo na pala si Maymay. Tayo naka-off tayo pa rin. Pa rin kami para lang makauwi. Wala nang ulan nga eh. <laughs> Hinigpitan daw ang, sasa ang, ang sasakyan namin kasi lumuha. <laughs> Baka gininyaw na yun. <laughs> Yan, standing kami nakatira. Eh. Ah. Namin kasi nahigpitan na ni Kuya. Eh, sumakay na ulit. Ah, ayaw. Hindi pa pa daw tuloy. Meron pa ng pag-asa. Ano, ano raw? Ah, yun, pinapababa na kami. Tuloy na ang pagbaba. Naulan pa. Mm-mm. Kami. Ito na nga, nakatayo na. Nakatayo pa, na-stranded pa. Lapit na lang daw sila. <laughs> Malapit na raw silang pababa sa kanila. Kaya yun, nagsipagbabaan na. Kami na lang naiwan, ano. Yan o, si Maymay o. <laughs> Yan o. <laughs> Yan, kami na lang naiwanan. Na sila kasi manasiraan kami sa sasakyan namin. Yan, oh.
Nag-ano ka na, ala, wala na, tuma ayun, tumaob yung mga...
Oh, lakas pa ng hangin. Oh, <laughs> lumakas ang hangin. Yan, lumakas na naman ang hangin. Oh, bigla namang aandar. Yan, ang lakas-lakas ng hangin. Oh. Yan, oh. Yan, ang lakas ng hangin. Kasi <laughs> malakas ang hangin.
Ang hangin eh.
Bumalik ulit sila kasi malakas ang hangin.
Kaya nga.
Tiwala ka lang. <laughs> Kaysa naman sumusugod tayo dyan sa ano. Wala. Yan, kunti na lang kami.
Ay, sila ni Rica nga, nandun pa sila Rica, wala daw masak wala daw masakyan.
Wala. Kaya nga lang sumiksik tayo.
Kaya nga.
Kaya nga, mabuti na lang sumiksik kami. Kaya yan, may nasasakay, nakasakay kami. Kahit nakatayo na kamo, sumakay pa rin kami. Kaya lang, nasiraan naman yung sinakyan namin. Okay, so ito na lang kami. Kami na lang natitira. Samantala kanina isang linggo dito. Naglakad na lang yung iba kasi malapit na lang daw yung uwi. Yun, dali. Ayun lang. <laughs> Aandar din daw yan maya-maya. Kawawa naman si kuya na walang pa ng overload bata. Di talaga yan. <laughs> Ang lakas ng hangin. Yun oh. Lakas ng hangin oh. Naglalakad si Maymay. Yan oh. Lakas-lakas ng hangin. So, naglakad kami sa may ano, Divine Factory. Wala masakyan na siraan. Ay! Nasiraan yung sasakyan namin yung Divine Tree. Ay! Yun, Divine Tree. Oh, yan oh. Yun oh. Dito kami dadaan. Kasi naglakad kami, nakababa kami ng tricycle. Out ng bus. Ay! Hangin to, naglalakad na kami. Lakas-lakas ang hangin to. Yun. Asan na sila bata? <laughs> Naiwanan pa sila bata. <laughs> Ay, tayo ko! Sila!
Nagkain tayo sa oras.
Yan o. Oh, naiwanan pa na. <laughs>
Kasi nasisira tayo. Magtiwala ka lang sa
Ay, ang lakas ng hangin! Ay!
Dahil magtiwala ka sa
Ay! Magbasa na lang kayo.
Dapat wag, wag mo ilaban, ganun mo lang.
<laughs> Tingnan ko, ito na yung kalagayan namin. Oh, grabe. Oh, ayan. <laughs> Makauwi lang. Grabe na kayo.
Para makasakay lang.
<laughs> Sakay lang kami. Yan, oh, grabe. Hanggang labas ang pag-upo namin. Oh. Picture nga tayo, dali.
Loko-loko to to.
Tumingin ka.
Pasaway ka.
Pangalawang sakay na namin to. <laughs>
Una naglakad.
Oo, na naglakad kami mula pa, ano, Divine Grace. Tapos ngayon, ewan ko, parang nababa din itong sinasakyan namin, ang puwet. Uy, parang nabagsak na ang puwetan. No? <laughs> Oo, pwede. Yan o, nag-video ako.
May bayad
Yan o. Ito yung ano namin, oh. Hanggang ano yan.
May natuwad na.
Grabe yan, oh. Ito yun, tumuwa. <laughs>
Sarap pa na maligo.
Picturean ko ngayon tumuwa.
Wala akong bababa.
Dadami.
<laughs> Tapos dito, <laughs> parang, yan o, tinatawa na lang namin ang kalagayan namin para lang makauwi.
Dadami ang viewers mo niyan to. Dadami ang viewers.
Grabe. Yan o. Noon may naraan pa. Diyos ko, malalaglag na ako. Saglit lang, luluhod na lang ako. Luhod na lang ako kasi baka malaglag ako. Yan o, nakaluhod na nga ako. Yan o.
Kahit ano bayad natin, makauwi lang.
Yan o, yan. Nandun. Grabe, makasakay lang. Gawa ng Kristine Baguio. Grabe talaga ang ano ni Kristine.
Bayad natin. Bayad po. Tingnan niyo yung video namin.
Yan o, yan o. Ang problema nito, yung unang bababa, baka taga Mulawin, tapos kami bababa.
Dalawang biga po sa isang Borland.
Bababa pa kami lahat. <laughs> Ayan ang baba. Yan o, dito bababa kami lahat. <laughs> Ang simula doon, grabe na to. Ito ang ano, ni Kristine. Ay, nako. Yan. Nakakatuwa ang kalagayan namin. Sitwasyon namin. Para lang makauwi. Aray, saglit lang. Ayos ako. Luluhod na lang ako. Nakaluhod na kamo ako para makaano. Kasi ang sakit na ng paa ko. Pag, pag nakaupo, nakaganito no. Nakangalay. Pag may bumaba dun sa unahan, baba din kami lahat. Yan o, tapos ang lakas pa ng ulan. Yan o, may nakasabit. Oh, grabe.
Wala pa kaming kuryente.
Yan na sila.
Pero ko yung aking
Isang biga, isang buntot.
Uy, yun. Ang lakas pa ng ulan. Eh, bakit na to? Bakit na ano? Ay, sorry. Ayun pa. Nagpapagasolina pa si kuya. <laughs> Ako na nga niya to. <laughs> Tawa na lang tayo dito. <laughs> Ay, nako. Ang saya ng aming biyahe. Ang saya ng biyahe namin kahit ano. <laughs>
Ay, video pala yan.
Ayun, nakatuwad na si kuya sa unahan. Para lang makasakay kami lang. Yun, oh. Mm-mm. Yan, oh. Kaya nga, no?
May ano kayo doon? Yung dapat may solar.
Ewan ko ang kalagayan na may kawawa ko ako.
Yung electric fan ko, chinarge ko.
Ang dahil sa bagyong Kristine, to, grabe pa ang ano ko. Uy, grabe ang hangin, oh.
May power bank ako doon. May power bank ang anak.
Yan, ang lakas ng hangin. Oh, grabe talaga.
Kaya nga kami siya, meron.
Para daw, kuya!
Sa, saan nakaupo?
Kuya.
Labas. Ah, ayan na.
Ako, may lalabas pa. Lalabas din kami. Ay, nako. Paano? <laughs> Yan ang sinabi ko, eh. Grabe ang ulan.
Kuya, larga na.
Okay na. Bayad.
Ay, nako.
Nakalimutan namin magbayad.
Eh, bayad po, Borland lang.
May kasabay ka. Grabe ang lakas ng ulan.
Ano?
Grabe ang baha, no? Grabe.
Wala.
Malapit na ang pag... <laughs> Eh, si kuya, tingnan mo. <laughs>
Ano ba? Ano sa labas?
Ayan.
Ano po?
Yan, para lang. Yung baha, grabe.
Ah, okay na. Wala may papabili? Okay na.
Go.
Akala ko yung kausap ko, paano na sa seven eleven.
<laughs> Yan, oh. <laughs> Picture natin dalawa. Kami na lang natira. Yun ang mga kasabayan ko riyan. Maka, okay lang, pag makalagpas ako, linit lang naman, lampas lang ako. Malapit na rin ako bumaba. Grabe ang ulan. Eh.
Dapat tricycle.
Ayun, may kasabay akong bumaba. Uwi na. Grabe talaga ang ulan. Oo, oo, oo. Grabe ang hangin. Pakalakas.